Samantala, pangungunahan ni Mayor Joy Belmonte ang paggunita ng ikalimamput isang anibersaryo ng kamatayan ni Filipino artist Fernando Amorsolo ngayong araw. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, nakatakdang gunitain uh, ang ikalimamput isang uh, anibersaryo ng kamatayan ni Fernando Amorsolo dito sa Quezon City Hall ngayon Lunes, ikasyam ng Oktubre. Audrey, bilang bahagi ng aktibidad ay isasagawa ang komemorasyon sa tatlong obra ni uh, Amorsolo na napili para maging tribute. Ito nga yung mga paintings na Bayanihan, Dalagang Bukid at Early Traders nineteen forty-eight, kung saan binuo ito ng Pinoy Lego User Group bilang malalaking Lego Bricks Mosaics. Inaasahan naman ang pagdalo ng alkalde ng lungsod na si Mayor Joy Belmonte kasama si Vice Mayor Gian Sotto para pangunahan ang nasabing kaganapan. Kaya sa ating mga ka-R S P, manatili nakatutok dito sa atin sa P T V para sa iba pang detalye ng balitang ito mamaya. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.